Sa nakaraang video ay naibahagi ko sa inyo ang kagandahan ng Pantabangan Dam ng Nueva Ecija. Sa videong ito ay ibabahagi ko naman sa inyo ang isa sa mga tourist spot ng Pantabangan, Nueva Ecija. Let's go! So guys, nandito na tayo sa may Intang, ah, ano ba to? Intang Lake. Morning po, sir. Mag, mamisita lang po. Apo. So ayun, mag-re-register muna tayo. O, pangalan. So guys, nandito na tayo sa may ano. At uh, ayun, saglit lang tayo dito. Bisitahin natin, tingnan lang natin yung ano doon. Pwedeng pumunta doon, sir, sa ano? Oo. So ayun, pwede naman pala. Magandang buhay mga kaibigan, at uh, nandito na tayo sa may Intang View, View Deck Pantabangan. So ayun, at uh, i-explore natin itong lugar na to. So kanina nandun tayo sa may uh, Pantabangan Dam. Ngayon naman ay nandito tayo sa may Pantabangan View Deck. Alright, let's go! So ayun, at uh, i-explore muna natin dito yung uh, pinaka ano nila, uh, view deck. Ang Pantabangan View Deck. Welcome guys! Ngayon pa lang ako nakakadaan sa mga ganitong uh, sa mga ganitong tulay na parang ano, uh, umuuga, umuuga pala siya. Umuuga. So ayun, at uh, dahil nga makulit nga kami, notice to the public is temporarily closed. Pero nagpaalam naman tayo dun. Kuya, nagpaalam po kami. Kay kilala niya, kilala niyo po si Dennis Foreman.
Ah, ako.
Oo, nakasalubong namin doon.
Hmm.
Pina, pinano kami dito.
Ah, sige po.
Oo. Salamat. So ayan sila kuya, gumagawa sila dito. Kuya, anong pangalan mo?
Buboy po.
Buboy, shout out. Baka may oh, taga Nueva Ecija daw.
Taga-Hahayan Nueva Ecija. Shout out!
<laughs> Shout out. <laughs> Alright. Oh, shout out dito.
Ere, ere! Ere si Kuya!
Oh, shout out kayo.
Okay, sir na oh.
Meron yung siya shout out. Shout
Shout out!
Shout out mga tagahain.
Dagay.
Baka mamaya makita pa tayo doon sa video.
<laughs> Yan sila. <laughs> So ayun, sila yung mga gumagawa dito. Sila yung mga
Ano po ba yung ano nyo?
ah mag magigiting na.
May sticker kayo, sir?
Oh, meron.
Ayun, pahinga po.
Oh, ayan. May sticker ako. Nag magigiting na manggagawa dito sa
Magigiting na.
Ayun, mga pintor.
ano, mga pintor. Ayan yung mga masisipag nating mga pintor.
Sticker, sticker.
Nakasalubong ko si Foreman nyo ata yun.
Opo.
At si Mama I D ko yan.
Yan. So ayun.
Oh.
Magigiting. Ay, salamat.
Oh, Kevin, oh. Ay, ikaw, Tan. Ayun. Ando, meron pa po kaming nando sa likod.
Oh, ilan pa yun?
Dini po, ante. Puntahan niyo po. Dini po yung daan, oh.
Ah, sige. Pero sino pang wala? Oh. Dagdagan ko na lang oh. Tatlo, oh.
Ayun.
Ah.
Eh, sir.
Eh, thank you no. Ingat kayo lagi dito.
Sige po.
Ingat. Thank you, thank you.
Magigiting na.
Magigiting na pintor. <laughs> Magigiting na pintor daw. Kuya, thank you. So ayun guys, at uh, ah, dito tayo sa may ano.
Nandiyan pa po yung iba.
Ah, pwede sa taas?
Sige po. Ah, pwede sa taas.
O yun. Kaya tayo sa taas. Para makita natin yung kagandahan ng view deck. Alright.
Nung punta natin last dito, hindi pa open to, no?
Sarado. So ayun guys.
Ay, ang ganda.
Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo. Wow. Ang ganda, no? Ang ganda. So, ang makikita natin dito ay mga upuan. So, magmula dito naman ay kitang-kita na natin yung mga karagatan. So, ayun. Yan. Yan, oh.
So yun guys, at uh, galing tayo doon sa taas at uh, yung mga yung ano doon ay ginagawa pa, mas pinapa-improve pa nila.
Ganda lang. Nag-stuck.
So may mga kaibigan tayo doon, mga pintor na mga ano.
Galing tayo doon. Tapos bumaba.
Kaya yun. Ipapasyal ko naman kayo dito, dito banda.
Mahakam ko na lang.
Diyan.
Kasi ang bumaba ano.
Kasi siguro magwa one year na pinuntahan namin itong lugar na to. Sobrang lakas ng hangin guys. Ang lakas ng hangin. So ngayon medyo may hangin pero kalmado lang siya. Ah, kinaya naman ng drone ko. Hello vlog.
Welcome to my guys.
Oh, ayan yung ah, pinaka ano ko na supporter. Kahit na kahit na nalungkot ay pinipilit niya akong pasayahin.
Hi. Nalungkot ako kanina.
Right, let's go.
Ako yung unang-unang natuwa nung nagpakita si si ano si Bubuyog. Grabe ang saya. Thank you God. Ang napakabait niya talaga sa amin.
So yun guys, dito tayo sa may barge. Barge. Hindi ko alam kung barge ba ang tawag dito or barko. So nakadaong lang sila dito. So yun, galing tayo dun. Ah, tiningnan lang natin. Kain po. <laughs> Kain. Shout out kina kuya kumakain. Kuya, tatanungin ko lang kung bakit nagkaroon dito ng barko? Para saan to?
Transport po ito papunta sa
Papuntang?
doon po sa Bawal.
Ay, may ano pa doon, may, may, may port pa doon. Ah, magkano naman ang bayad nito?
Tenga po ito ngayon.
Ha?
Tenga.
Hindi, kung sakali nung nag-ooperate.
Ay, ng mga tao po. Gamit lang po ito ng mga trabador doon.
Ah, trabahador lang. So, nakagarahe lang to dito, ano?
Opo.
Oh, so, okay. Thank you, kuya, no? Oh, yung kumakain sila, oh. <laughs> Sarap ng ulam nila. Thank you, kuya. Pwede nga akyat lang kami dito sa taas.
So ayun. Itong barko na ito ay matagal na daw la, dito naka ano, nakadaong.
Ano pa, andar na natin to papuntang Samar?
O, paanda rin na daw.
Ito yung sinasakyan natin papuntang Samar.
So ayun, titingnan natin sa taas.
Ano to, vlog mo?
So
Vlog ko. Bakit ikaw yung mukha mo nandito?
<laughs> so ayun guys, at uh, nandito tayo sa may pinakatuktok ng barkong ito. So kung makikita nyo guys, at uh, dito yung pinakaupuan nila dito. So ayun. At at saka salamat kina kuya, kumakain sila at uh, pina, pinaunlakan tayo dito. Di ba? Ang ganda.
Uwi na tayo, Samar.
So so ayun guys, at uh, hanggang dito na lang siguro ang aking vlog dito sa may uh, Intang Lake View Deck, kasi may may isa pang lugar na pupuntahan natin, yung uh, ang tawag doon, Farm Ridge. Malapit lang yan dito. So time check natin ay mag, mag alas dose na. So kailangan muna natin kumain. Alright, salamat sa panonood nyo at salamat sa mga suporta nyo mga kaibigan. God bless. Bye bye!